So matapos talunin ng Warriors ang Indiana Pacers sa Chase Center, mga kaibigan, ayun po ang ikalimang panalo nila ngayon sa homecourt nila. Kung saan sa limang games ng team ng Dubs so far this season na ginanap sa balwarte nila ay lahat pinanalo po ng kupunan. Mayroon silang perfect record ngayon sa teritoryo na 5-0, lahat ng dumayo ay pulbos ang inabot sa GSW. Unang panalo nung talunin nila ang kompletong lineup ng Denver Nuggets na sinasabing napakalakas ngunit durog pagdating sa Warriors. Naghalimaw sa larong iyon ang greatest shooter at si Jimmy Butler naman ang nagsilyo ng panalo sa nasabing bakbakan. Sunod ng talunin naman nila ang grupo ni Ja Morant na Memphis Grizzlies. Sunod at pangatlo naman na panalo ng team sa bahay nila ay yung laban naman po kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers na may The Claw Kawhi Leonard at The Beard James Harden. Pang-apat na panalo nila sa Chase Center this season ay yung tinalo naman ng GSW ang Phoenix Suns ni Devin Booker. Panglima itong panalo nga nila sa salpukan kalaban ng Pacers. Pero alam naman natin na pagdating sa road ay struggle sila kung saan isang laban lang ang naipanalo nila sa mga nagdaang anim na mga laban sa labas. At may paparating na sunod-sunod pa talaga na road games ang team, anim na laban sa labas ng bahay nila ang sunod na kakaharapin ng grupo kaya malaking challenge ito para sa GSW. Ngunit interesting po ang sinabi ni Steve Kerr sa interview pagkatapos ng tambak na panalo versus Indiana, mga kaibigan. Sabi niya dito na maganda naman nga daw ang panalo nila sa Pacers, pero ani niya hindi pa nga daw po yun ang totoong laro nila. Sa madaling sabi, hindi pa natin nakikita ang totoong lakas ng Warriors, kumbaga ang mga nakita natin sa Dubs ngayong maagang umpisa ng season na ito base sa sinabi ng Warriors coach veteran ay patikim pa lang. Dito napapasok sina De'Anthony Melton at Seth Curry na parehong maabilidad na hindi pa naglaro sa kupunan ng Warriors this season. Ito yung pinapunto ni Kerr na kapag katuluyang makukumpleto na sila, ay saka natin makikita ang tunay na lakas ng GSW. Sinabi rin dito ng four-time NBA champion coach na confident siya sa grupo nila. Para sa akin may kakaibang lakas talaga ang Dubs kapag makumpleto na. Si De'Anthony Melton at Seth Curry ang bubuo sa nakakatakot na lakas ng Gold-Blooded this season. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo kung tuluyang maglalaro na sina Seth at Melton sa GSW? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.